Napakarami na ng mga kapatid na iglesia at kapwa Pilipino ang nagtitipon-tipon doon sa bahagi ng Luneta Park. Ang ilan naman ay may inaasahan pang pagkilos sa ikalawang araw na ito sa iba't ibang panig pa rin po ng ating bansa o ng Metro Manila. Kaya lang ay ang tanong, diringgin kaya ito ng Pangulo? Diringgin kaya ng bangag na administrasyon ang mga panawagang ito? O mananatili siyang tengang kawali sa mga pangyayaring ito?
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo ngayong araw nito? Tayo po ay pumapasok sa ikalawang bahagi po o sa kalahating bahagi ng buwan ng Nobyembre. Sa mga pangyayari po na ito, talaga naman hong napakaraming senaryo, napakaraming sitwasyon ang sadya hong binabantayan ng ating mga kababayan, lalo pa at may kanya-kanyang mga pagpapahayag, ano ha, na nagaganap sa Metro Manila. By kagabi ho, as of 11 o'clock ay umabot na ho ng mahigit kalahating milyon ang mga tao na nandyan po sa may bahagi ng Luneta Grandstand. Ano ho, dyan po sa tinatawag nating Quirino Grandstand sa Luneta, na kung di ako nagkakamali ay nasa mahigit 600,000 na ho ang ating mga kababayan doon. Marami hong nag-uudyok na huwag sayangin ang pagkakataon, samantalahin ang sitwasyon at malapit lang naman ay kay Malacanang. <laughs> Pero hindi ho ganon ang nais ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo hinggil po sa bagay na ito. Sila po ay nandyan para ipahayag ang kanilang hindi pagsang-ayon sa mga nagaganap po na ito. At ang kanilang patuloy na panawagan sa pagkakaroon ng transparency, accountability, and justice, ano ha, para ho sa mga taong naging biktima nitong walang humpay na mga pagbaha dito po sa atin sa tuwing ika nga'y umiihi si San Pedro. No? Kaya naman ho, tahimik lamang ho at ayaw ho ng pamahalaan o pamamahala ng iglesia na sila'y ginugulo sapagkat hindi naman sila gagawa ng gulo. Ganun pa man, marami na ho ang mga lumabas na pahayag mula kay dating Congressman Rizalde Zaldy Co. Ano ha?
At dito ay pinakita ang mga male-maleta o ang mga maleta kung saan di umano inilagay ang bilyon-bilyong salapi at i-deliver sa mga binabanggit niyang pangalan kagaya ni Pangulong Bongbong Marcos at saka nitong si House Speaker, dating House Speaker Martin Romualdez. At sinasabi na itong mga pera na ito ay dinala sa bahay ni Romualdez sa Forbes at pagkatapos ay ang iba naman ay dinala sa Malacanang at ito ay idinaan doon sa Aguado Building, ano ha, diyan po sa harap ng Gate 4 ng Malacanang. Eh kung yan ho ay sa Gate 4 ng Malacanang, sino palang kukuha doon? Para kanino pala yan? Hindi ba ga? So, maaaring ano, marami pang mga pangyayari na po pwede hong bulatlatin kung talaga ito po'y pagbibigyan ng pansin at kung ang lahat ng ating mga bihasa sa batas, partikular ang mga ahensyang may kaugnayan dito, ay gagawa at gaganap sa kanilang mga tungkulin. Mapapatunayan ito sa pamamagitan ng mga CCTV camera, kung saan dinala itong mga male-maletang basura na ito na tinatawag nila. Maraming paraan para ito'y patunayan. Pero sa ngayon, nananatili ho na paunti-unti o pautay-utay ang ibinibigay ng mga impormasyon nitong si dating Congressman Zaldy Co hinggil sa mga pangyayari. Pero nangako naman siya na sa mga susunod na araw ay marami pa siyang ibubunyag. Umaasa tayo ano ha, na ito ho ay magsisilbing babala sa sino man. Sapagkat ang pagsasalita na ito ni Zaldy Co para sa aking ganang sariling opinyon ay isang indikasyon na hindi na kayang buhatin nitong si Zaldy Co ang krus o ang mga krus na ipinapasan sa kanya. Hindi na niya kayang dalhin o bitbitin sa kanyang konsensya. Kita ninyo, napakalaki pagbabago. Kung ako siguro ang nalagay sa kanyang sitwasyon, maaari ako'y payat na payat na rin dahil sa stress, dahil sa kahihiyan, at dahil sa problemang aking dinadala. Maaari ako'y payat na rin dahil ho sa mga banta at takot na aking nararamdaman. Kaya naman ho, wala akong ibang choice, hindi ako makauwi, ayokong ako'y mapatay, pero kailangan ko itong sabihin sa ating mga kababayan. And I have to prepare for it. Unti-unti ay inihahanda ho nitong si Zaldy Co ang kanyang mga nalalaman hinggil sa bagay na ito. Kaya naman ho, kasi naniniwala ang marami na talagang ito na ang panahon para ho ang lahat ng mga kasamahan natin ay magising.
Mabigat ang panawagan ng marami. Sa EDSA kahapon, ang sigaw ng iba ay "Marcos Resign" or "BBM Resign." Bagay na iilan ang sumisigaw nito or isang bahagi lamang po ito ng mga taong nagsipagpahayag ng kanilang mga saloobin at damdamin hinggil sa mga nangyayari ito. Pero hindi ba ito isang malaking kahihiyan sa panig ng presidente natin na nagtitiimbagang lamang o nagtitengang kawali sa mga sitwasyon na ito? Habang patuloy sa pagtahol ng kanyang mga tao ng mga bagay na malayo sa totoong issue. Abay, teka muna. Siguro ay ang ginagawang pagkilos na ito, kung akong tatanungin, kailangan pa natin gawing mas agresibo. Sapagkat kung hindi, ay walang makikinig sa atin. Kagaya nito, sasabihin lang sa atin, at kagaya nga ng binabanggit, binaliktad na nitong si Auntie Claire ang sitwasyon. Na sinasabing ang nagaganap na pagpapahayag ngayon ng mga kaganapan dyan po sa Luneta ay pagpapakita ng suporta ng mga ito o ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyang administrasyon. Hindi. Huwag niyong baligtarin at huwag niyong bolahin ang mga tao. Huwag niyong lokohin. Tama na. Yan ay nariyan sapagkat nais nilang ipahayag ang kanilang pagtutol sa mga nangyayari ito. At ang hindi nila kagustuhan o ang pag-ayaw nila sa pamamahala o sistemang ito ng Administrasyong Marcos. Ayaw nilang maging politikal, pero alam ng lahat at nakikita ng marami, maging ng buong mundo kung anong katotohanan. Kaya yung mga patuloy na nagsisinungaling dahil sa halagang bilyong kanilang natanggap, hindi magtatagal, ang kasinungalingan ninyong iyan ay mawawala din. Ang kasinungalingan ninyong iyan ay mapapatunayan din. Sa malaot madali, sa isang banda, bakit ba walang sumisigaw? Sapagkat marami pa rin ho sa mga humihingi ng pagbabago ay wala hong pagbabago talagang gusto. Sapagkat ang nais lamang nila ay sila naman ang makapwesto. Ayaw nilang tanggapin na kapag ka umalis o bumaba sa pwesto si PBBM ay mga Duterte ang papalit. Kaya marami ho ang ayaw sumigaw ng maraming mga organizer na mga sabi ko nga ay ipokrito. Ipokrito sapagkat alam nila kung anong kailangan gawin. Alam nila kung anong nararapat gawin pero ayaw nila itong isigaw sapagkat alam nila na ang makikinabang o ang papalit sa kapangyarihan ay walang iba kundi si Sara Duterte. Na ayaw na ayaw din ng marami sa mga kumikilos na ito sapagkat maaaring may personal silang agenda. Hindi ba ga? Ayaw nila sapagkat maaaring mabubulilyaso na naman ang kanilang ginagawang kawalanghiyaan.
Kaya nagkaroon ng tensyon kahapon dyan sa may People Power Monument sa panulukan ng Corinthians at saka ng White Plains Avenue at saka nitong EDSA. Hindi ba ga? So nakita nila doon, bakit hindi ninyo isinisigaw? Bakit ayaw ninyo? Yan. Sapagkat ayaw nila kay Duterte. Yun ang katotohanan dyan. But sinasabi ho sa konstitusyon na sa sitwasyon ng pagiging incapacitated bilang at hindi walang kakayanang mamuno o sa pag-ayaw ng tao kung ano man o sa pagkawala ng pangulo ay otomatikong ang papalit ay ang pangalawang pangulo. Hindi ba nga? Kaya lamang ho ay ayaw nga nila talaga itong tanggapin. Pero ano ang gusto ninyo? Kung sakaling magkaganito at tuloy-tuloy ninyo itong isigaw at mapikon ang bangag na administrasyon, ideklara ang martial law, ano ang mangyayari? Kapag nagkaroon ng military junta o junta militar, maniwala kayo, lahat ng karapatan ninyo ay mawawala. Samantalang kung mananatili ang kapayapaan at kaayusan, ang demokrasya sa pamamagitan ng isang sibilyang pamumuno, mananatili ang kapayapaan, mananatili din ang demokrasya. Nasa inyo ho ang sitwasyon. Meron pang 2 araw na natitira. Ngayon at bukas, araw ng Martes. Gising na. Huwag na magtulog-tulugan sapagkat bandang huli, ikaw din ang mahihirapan. Muli, maraming salamat. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at suwabe komentarista dito sa YouTube. Ronnie Ramos po, patuloy na manggigising. Kahit na mahirap gisingin ang nagtutulog-tulugan, pero patuloy natin silang yuyugyugin hanggang sa sila'y bumangon dahil sa ingay ng dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.